May mga hiwalayan na hindi mutual decision. Minsan ang isang panig lamang ang nais na makipaghiwalay, samantala ang isa ay walang choice kundi makipaghiwalay na lang din. Gaya ng mga artista na ito na umamin na hindi sila ang mga nag-initiate ng breakup sa mga ex nila. The Philippines Showbiz List presents mga artista na hindi sila ang nakipag-break sa mga ex nila. Bea Alonzo. Pebrero ng twenty twenty-four, nag-post sina Bea Alonzo at Dominic Roque sa social media para kumpirmahin ang desisyon nilang tapusin na ang kanilang relasyon. Ibinahagi noon ni Bea na mutual decision nila ni Dominic na maghiwalay. Ngunit kumalat ang impormasyong si Bea ay nagdesisyong hindi na ituloy ang nakaplano nilang kasal ni Dominic ngayong taon. Pero taliwas sa alam ng publiko, si Dominic ang talagang nakipag-break. Ito ang inamin ni Bea sa panayam ni Nelson Canlas na umere sa twenty-four oras noong Huwebes, June thirteen, twenty twenty-four. Naungkat ang tungkol dito na mapag-usapan ang dagok na pinagdaanan niya nang maghiwalay sila ni Dominic at kung paano niya hinarap ang samut-saring akusasyon sa dahilan ng breakup. Isa raw sa nais niyang tuldukan ay ang kumalat na chismis na siya ang tumapos sa higit apat na taon nilang relasyon ni Dominic. Paglilinaw ni Bea, hindi siya nakipag-break pero nais niya na wag nang ungkatin ang paghihiwalay nila ni Dominic bilang respeto na rin daw sa kanilang pinagsamahan. Xian Lim. To be completely honest, I wasn't the one who engaged in the separation. I wasn't the one who initiated the breakup. Ito ang binunyag ni Xian kaugnay sa kontrobersyal na hiwalayan nila ni Kim Chiu kamakailan. Matatandaan na December twenty twenty-three, kinumpirma ng dalawa sa publiko ang kanilang breakup. Wala silang binanggit na dahilan maliban sa mutual decision daw ang kanilang paghihiwalay. Ganun pa man, sa kabila ng paglilinaw nilang ito, si Xian ang inulan ng matinding batikos na inakusahang may third party sa nobya niya ngayon, ang film producer na si Iris Lee. Sa hindi matigil-tigil na negatibong komentong natatanggap kung saan ang simpatya ng publiko ay nasa panig ni Kim sa pag-aakalang si Xian ang unang tumiwalag sa mahigit isang dekada nilang relasyon. Sa panayam kay Xian sa Fast Talk with Boy Abunda noong June twelve, twenty twenty-four, nagulat siya nang tanungin ni Boy kung magkaibigan sila ni Kim matapos ang kanilang paghihiwalay. Ayon kay Xian, syempre, magkaibigan pa din sila pero pinagtapat niya na simula nung maghiwalay sila ng landas ay hindi pa sila nagkakausap muli. Nilinaw naman niya nung gabi na nangyari ang breakup ay maayos ang naging pag-uusap nila ni Kim at hindi maiwasan ang iyakan pero naroon ang respeto sa twelve years nilang pinagsamahan bilang magkasintahan. Kasunod nito ay sinabi ni Xian na hindi siya nakipaghiwalay kay Kim. Yun anyang mahirap sa isang public relationship na ang daming kwentong naglalabasan na wala naman daw katotohanan. Naiintindihan din daw niya kung bakit nasasaktan ang fans nila ni Kim sa kanilang naging paghihiwalay. Hindi na raw kailangan pang himayin kung sino ang nagkulang. Sa huli, giniit ni Xian, kahit na maraming galit na ibinabato sa kanya, proud siya na kanyang record ay malinis at masaya ang buhay niya ngayon.
Angelica Panganiban. Sa isang episode ng vlog ni Kim Chiu noong October twenty twenty, kasama sina Angelica Panganiban at Bela Padilla, nagkaroon sila ng isang challenge kung saan tinanong kung jojowain o totropahin nila si John Lloyd Cruz. Sa bahaging ito, idinaan ni Angelica sa biro ang kanyang karanasan. Tila nagpapahiwatig na siya ay nabiktima ng ghosting ni John Lloyd at parang tumutukoy sa pagiging low profile ni John Lloyd sa showbiz matapos ang kanilang hiwalayan. Ang isyong ito ay muli pang nabigyang diin sa isang panayam kay Angelica kung saan inilahad niyang walang formal na closure ang hiwalayan nila ni John Lloyd. Anya, bigla na lamang hindi mahagilap si John Lloyd noong panahong gusto niya makipag-usap. Ang kawalan ng formal closure ay nag-iwan ng malaking tanong at pagkalito sa bahagi ni Angelica dahilan upang madama niyang siya ay nag-ghost. Jericho Rosales. Punong-puno ng lungkot at pagkagulat si Jericho Rosales nang biglaang makipaghiwalay sa kanya si Heart Evangelista noong May two thousand eight. Nangyari ang hiwalayang ito habang si Jericho ay nasa Malaysia para sa taping ng kanyang teleseryeng Kahit Isang Saglit kasama ang Malaysian actress na si Carmen Soo. Ang masakit para kay Jericho, hindi siya nag-initiate ng kanilang breakup. Sa halip, sa national T V inamin ni Heart na hiwalay na sila habang si Jericho ay abala sa trabaho sa Malaysia. Ang malaking pagkagulat ni Jericho ay naramdaman ng publiko, lalo na't ito'y isang napakapubliko at kontrobersyal na hiwalayan. Pagbalik niya sa Pilipinas, nagpahiwatig siya ng kalungkutan at pagkalito sa mga nangyari. Sa isang panayam, kinumpirma niya na may final phone call siyang natanggap mula kay Heart, ngunit pagkatapos noon ay naputol na ang kanilang komunikasyon. Buong paniniwala ni Heart na may third party pero mariin itong pinabulaanan ni Jericho. Hindi raw niya magagawang lokohin ang babaeng pinakamamahal niya. Sinubukan niya makipag-ayos kay Heart ngunit nabigo siya. Sa kabila ng lahat ng kanilang pinagdaanan, nanatiling civil sina Heart at Jericho sa isa't isa. Sarah Geronimo. Si Sarah Geronimo ay nagkaroon ng masalimuot na karanasan sa kanyang relasyon kay Rayver Cruz. Ayon sa ulat ng isang magazine noong March twenty eleven, isang speakerphone incident ang nagbunsod ng kanilang hiwalayan noong April twenty ten. Sa kabila ng mga pag-aakala ng marami, hindi si Sarah nag-initiate ng kanilang breakup. Noong panahong yon, nagsisimula na maging madalas ang komunikasyon ni Rayver kay Christine Reyes. Samantala, lihim na magkarelasyon sina Sarah at Rayver. Bianca King. Noong November twenty twelve, naghiwalay ang dating magkasintahan na sina Bianca King at Dennis Trillo. Halos isang taon din naging magkarelasyon ang dalawa. Sa isang interview kay Dennis, todo iwas siya na pag-usapan ang kanilang breakup. Subalit kinalaunan ay inamin niyang nagdesisyon sila ni Bianca na mag-lie low muna at ituon ang kanilang pansin sa kanilang showbiz careers. Pagkalipas ng dalawang taon at apat na buwan, noong April twenty fifteen, isiniwalat ni Bianca ang tunay na nangyari sa kanilang hiwalayan. Ayon sa kanya, sa pamamagitan lamang ng text message ipinaabot ni Dennis ang kanyang desisyon na tapusin ang kanilang relasyon. Lubos ang saktan si Bianca lalo na't sa cellphone lamang niya nabasa ang breakup message.
Dagdag pa ni Bianca, ang pangyayaring ito ay naganap sa kasagsagan ng pagkakasakit ng kanyang ama at lola, kaya't halos hindi niya alam kung paano haharapin ang mga pagsubok na sabay-sabay na dumating. Ellen Adarna. Noong November twenty sixteen, kitang-kita pa ang tamis ng pagmamahalan nina Ellen Adarna at Baste Duterte sa kanilang viral na kissing photo na kuha pa sa Japan. Ang kanilang relasyon ay nagtagal ng humigit kumulang pitong buwan at naging mainit na paksa ito sa mundo ng showbiz at social media. Subalit pagsapit ng December twenty sixteen, biglang nagbago ang lahat. Ibinunyag ni Ellen na si Baste ay nakipaghiwalay sa kanya sa isang napakaibang paraan sa pamamagitan ng text message at inilarawan ito na very weird breakup. Hindi dinetalye ni Ellen ang dahilan ng kanilang hiwalayan. Ngunit noong February at March twenty seventeen, mismong si Baste ang nagbunyag sa social media na sabay niyang karelasyon sina Ellen at ang non-showbiz girlfriend na si Kate Necesario. Pareho raw alam nina Ellen at Kate ang tungkol sa setup na ito at payag naman daw ang dalawa. Ngunit kinalaunan, ayon kay Baste, hindi na matiis ni Ellen ang pagkakaroon niya ng ibang karelasyon kaya madalas silang mag-away. Hanggang sa tuluyan na siyang nakipaghiwalay kay Ellen. Rachelle Ann Go. Isang kontrobersyal na balita ang umalingawngaw sa mundo ng showbiz noong twenty eleven, ang hiwalayan nina Rachelle Ann Go at John Prats. Ikinagulat ni Rachelle Ann nang malaman niya ang kanilang breakup habang siya ay nasa Singapore. Nangyari ito sa isang episode ng The Buzz noong June twenty eleven nang isapubliko ni Toni Gonzaga na matagal na raw hiwalay sina Rachelle Ann at John. Ani pa ni Toni, sa pagkakaalam niya, hindi third party ang naging sanhi ng breakup. Noong June seventeen, twenty eleven, kinumpirma ni John sa Happy Yippee Yehey na siya ay single. Samantala, nilinaw naman ni Rachelle Ann na wala pa silang formal breakup ni John nang pumutok ang balita. Pagbalik niya galing Singapore, nagulat siya sa dami ng text messages at tweets na natanggap niya kaugnay ng issue. Hanggang sa iniulat ng isang pahayagan na si John ay nag-initiate ng breakup nila ni Rachelle Ann sa pamamagitan lamang ng text message. Bianca Manalo. Halos tatlong taon matapos ng kanilang hiwalayan ni John Prats, ipinahayag ni Bianca ang kanyang damdamin at saloobin tungkol sa kanilang hindi maayos na pagtatapos. Kulang na isang taong naging magkasintahan sila bago ito nauwi sa hiwalayan noong May twenty twelve. Sa kanyang pahayag, sinabi niya na si John ay nag-initiate ng breakup ngunit hindi ibinahagi ang dahilan kung bakit.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!